Dinagsa ng libo-libong fans ang Star FM Manila The Mall Show 2024 na ginanap sa lungsod ng Malabon nitong weekend. Sa simula pa lang ng show ay punong-puno na ng energy ang Fisher Mall Malabon, lalo pa nang umakyat na sa stage ang P-pop group na Believe na itinanghal ang kanilang mga hits na Kabanata at Say What You Wanna Say at maging ang kanilang version ng Pantropiko.
First of all, thank you so much, Star FM, the Manila Tour, for having us here. Ay, kagaya nga ng sabi namin sa interview kanina, no? Dati lang, nakikinig lang kami ng Star FM. Ngayon, kasama na kami performing live on their mall tour.
Hindi rin naman nagpahuli ang P-pop soloist na si Zayla na talagang nagpahanga sa fans sa kanyang mga kantang Pogi Boy, Karma at Rockstar ni Blackpink Lisa.
Hello, mga kastarkada. Thank you so much for listening. Hello, Zaylers. Thank you, thank you so much for all the love and support and for always making time for me.
Big moment naman ang naging performance ng R&B and pop sensation na si Bugoy Drilon. Pagpasok pa lang sa stage, hindi na makapaniwala si Bugoy sa dami ng tao at na-miss rin umano nito ang mga mall shows.
Wow! Kamusta kayo dito? Alam niyo, namimiss ko mag-mall show. Ito ulit yung mall show ko at nakita ko kayo kung gaano kainit pagtanggap. Thank you po. Na kaya di sinasadya at nahihiya ang puso ko. Hirap na umibig sa isang kaibigan. Grabe, Star FM, thank you.
Todo hiyawan naman ang tao sa venue nang mag-perform na ang bandang Over October.
Sabay-sabay! Di ka nag-iisa, di ako mawawala. Sandali lang, bakit ka umalis? One love, one love, shared by two, two hearts. Di ko akit-akit na uulo sa'yo.
Na nagpakilig sa fans sa kanilang mga hits na Ating Dalawa, 1, 2, 3, Kaakit-Akit, Sandali Lang at Ikot.
Paulit-ulit na lang sinasabi, pero di ko man pinaninindigan mo.
Malabon, maraming maraming salamat sa lahat ng mga pumunta dito to watch us play. Hello, hello, hello. <laughs> And sana maulit. Maraming salamat din sa Star FM for inviting us to be a part of this. We hope you guys enjoyed.
Maliban naman sa mga performances ng artists, nagbigay rin ng saya ang mga Star FM DJs sa pamamagitan ng ilang games at giveaways at may free t-shirt pa. Naging matagumpay at makulay nga ang The Mall Show 2024 ng Star FM Manila at dapat asahan ng mga fans ng mga Starkada, mga kabombo at ka-Star Nation na ito'y magpapatuloy at magbabalik at maghahandog pa ng musika at saya ang music station ng Bombo Radyo Philippines. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!